Question.
Oo, mga practices noon.
Oo, nagpa-practice talaga ako.
Hmm.
Siguro nakakadalawang bond paper ako para mag-practice ng ano, eh, ng subnetting, eh.
Yes.
Tapos, ano yung nai- na naging challenges mo nun or naging struggle mo nung nag-uumpisa ka pa lang? Siyempre tinuruan ka ng lahat ituturo sa'yo nun, eh, from physical, layer one, layer two, layer three.
Oo. Hmm, mm.
Tapos paano mo na ano yun, na na gets mo ba kaagad yung kung paano nag- yung galaw ng ano, takbo ng layer two or layer three?
Ah. Well, yun nga ano, ah, 'pag kasi pumasok ka sa isang bootcamp, yung sabi mo nga, normally sa bootcamp, fast-paced kasi yung pagtuturo ng instructor kagaya nung na-experience ko.
Oo.
So, hindi lahat hindi lahat ng, ah, yun ano, yung mga topic is naintindihan mo at that time. So, yun nga nag-spend pa ako ng another, ah, you know, ah, few weeks para balikan yung mga tinuro ng instructor at pinaka tingin ko pinaka naging challenge ano, ah, is yung ah.